Nananatiling mataas po ang tiwala ng Japan na mamuhunan sa Pilipinas sa kabila ho ng mga issue naman ng katiwalian, partikular ang mga maanomalyang flood control projects. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, patuloy pa rin kasi ang paglago ng ating ekonomiya kasabay po ng pagbagal ng inflation at bumababa na rin ang insidente ng kahirapan sa bansa.
This is almost double the global growth rate.
Oh.
Our people's lives are improving. The poverty rate is declining. Inflation has gone down.
Sa katunayan, sinabi ni Recto na ilang Japanese investor na namuhunan po sa bansa ay balak na dagdagan pa ang kanilang pamumuhunan.
Hmm?
Oh.
Kinausap natin dito karamihan may mga investment na sa Pilipinas at marami sa kanila magdadagdag ng investment sa Pilipinas. So alam na nila yung negosyo sa ating bansa.
You know, parang di ka makapaniwala, pare Melo, ha?
Mm, corruption. Corruption is rising.
Eh, yun, oh. Pati yun.
Hmm.
Tinig po ni Finance Secretary Ralph Recto, sa ngayon, nililigawan ng Pilipinas sa mga mamumuhunan sa larangan po ng infrastruktura, renewable energy, digital economy, at manufacturing. Sinabi naman ng Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan na pinadali na rin ang pamumuhunan sa bansa. Kabilang dito ang pagpapababa ng buwis at pagtitiyak po ng uh, pagkakaroon ng whole of government approach sa kanilang mga suliranin.
We have addressed many of their concerns already, like those that have to do with taxes, refunds from their entitlement of tax deductions. But they obviously need a more coordinated response from us. And we assure them that the government will take a whole of government approach to address their concerns.
Tinig po ni uh, Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan.